Good morning, guys. Ayan. <laughs> Ang queen sa mga gata, queen of ginataan. Yes. Yes, guys, favorite ko ang ginataan. Mana ako sa aking mama. At anti-cancer man daw ang coconut oil. Kaya saka ano, basta masarap ang ginataan. Maggagata lang ako, guys, ng ito, langka. Pinakuluan ko na yan. Saka yung munggo, pinagsama ko na. Tapos lalagyan natin ng malunggay, syempre. At dahil walang sahog, <laughs> tiis-tiis lang. Rekado lang ang aking gigisahin. Tapos, ito yung pangalawang gata. Pampalambot ulit sa ating munggos at nangka. At ito yung unang gata, guys. Isang tasa at kalahati daw ito. Mister ko nagpiga. Thank you, Sabana. Ano, guys? 40 pesos daw yung niyog. Yun. Malaki. Yung matanda ang niyog. Hindi linghod, hindi bata. At itong coconut oil ating gagamitin, guys. Sa sachet ito, guys. Inilipat lang dito sa bottle. Igigisa ko lang, guys, ang rekado para mabango at masarap. Kunting-kunti lang ng oil. At asin lang din ang ititimpla natin, guys. Asin at paminta. Yan lang din ang ano natin. Ito gamitin ko pang gisa, guys. At hindi mainit hawakan itong kawayan. Yan. Ang konti ng mantika. Oh, ang puti. Parang wala ano. Mag-ilaw nga ako para ma ano nyo makita ano. Ayan. Unahin natin ang luya. Ay, lalagyan ko ito ng tanglad mamaya, guys. Kukuha ako dun sa tanim ko sa labas. Buhay na yung tanim ko sa labas, guys. Pwede na tayo makaani. Walang labot yun, <laughs> guys. Ay, wala nang ano, sibuyas. Wala nang sibuyas na haba. Ang bango ng luya. Ang bawang.
Tapos sibuyas. Ang sibuyas lang. At ganito ako mag-gisa guys. Nilalagyan ko na ng asin ang rekado guys. Para malasahan na. Kasi yung munggo at saka langka, walang asin. Para mas malasa na siya mamaya pag nilagay natin yung langka at munggo. Tapos lalagyan ko na rin ng paminta. O, para pag nilagay natin yung gulay, timplado na siya. Magdadagdag pa rin tayo. Ayan. Tapos, ilalagay na natin itong langka natin at munggo. Yung unang pakulo ko guys sa langka at munggo, itinapon ko. Yung hindi pa siya nabibiyak yung munggo, hindi pa lumambot. Tinapon ko na kaagad yung unang pakulo sa kanya. Tapos, dinagdagan ko na naman ng 2 tasang tubig. Kasi yung langka, <laughs> ganyan ito kalaki. Shout out sa aming boss. Doon ito, hiningi ko sa kay Ma'am Denise yung langka guys. Isang malinggit na langka. Ganyan kalaki oh. Ayan, ang kapal ng balat. Oh, murang-mura pa ito guys oh. Hindi pa malaki ang liso niya o yung buto niya. Ayan. I-zoom natin. Ayan. Zoom natin ang ating video. Ayan. Laksan na natin ang ating kalan. Ayan. At atin muna siya igisa. Para isang kutsaba guys. Ayan. Doon sa rekado. Meron pa. At mamimigay tayo sa kapitbahay nito. <laughs> Sure na naman, mabibigyan ang kapitbahay. Ayan. Na. Oh, di ba? Ganun lang guys.
Ang gawin mo sa paggata. Yung iba kasi nagtatanong paano maggata. Gusto rin daw nila ng gata. Ganyan na ako maggata, guys. Tansya-tansya lang. Eh, ilang taon na nga akong siging gata. Dati mukhang sinigang ang ginataan natin. Ngayon, hindi na masyado mukhang sinigang. At ilalagay ko na itong ano, guys. Yung pangalawang gata. Ayan. Dalawang tasa din yata ito. Ang mister ko nga ang nagpiga. Parang tatlo yata ah. Kasi ako naghihimay ako ng malunggay. Yan, nakalakas na ang apoy niyan, guys. Ayusin natin yung kawali. At tumagilid, guys, ang kawali. Ayan. Di ko na lang tatakpan, guys. At yung takip namin, malinggit. Aapaw pa rin yung ano. Pakukuluan lang natin yan ng kaunti. Oh. Maliit itong kawali. Takip. Kaya hindi ko ano, tatakpan. Ipopost ko muna ang video, guys, at kukuha ako ng tanglad. Balik ako mamaya. Ayan na, guys. Nakakuha na ako ng tanglad at medyo tuyo-tuyo na naman siya. <laughs> Tuyo-tuyo na sa sabaw. Mayroon pa rin naman tayong kakang gata. Ilagay ko na ang tanglad. Ay, salamat may hangin. At titikman ko muna, guys, bago natin ilagay ulit yung kakang gata at malunggay. Okay, okay naman ang timpla niya, pero magdadagdag tayo dahil may kakang gata pa. Kakang gata at saka malunggay. Ayan. Ay, ito nakakuha ako ng siling haba. Ayan, ilagay natin na itong siling haba at ang ating kakang gata. Okay. Para mas masarap. Para hindi siya matuyo ang mabuti. Ayun, ang kakang gata, guys.
Oh, para mas masarap ang ating langka. Hindi natin iuubos yung may parang latak. Pakuluan lang natin, guys. Habang hinihintay pakuluan, maghuhugas ako ng plato, kutsara. Tingnan natin ilang minutes. Di ko na lang i-off yung ano, camera para makita nyo kung ilang minutes pakuluan. Pagkalagay ng kakanggata. Yan na, kumulo na ulit ang ating niluluto. At ilalagay ko na ang malunggay. Maya-maya. <laughs> Para makuha-kuhaan pa ang sabaw. Maya-maya na, guys. Pakuluan ko pa muna ng ano. Kahit 5 minutes siguro. Balik na lang ako mamaya. After 5 minutes, ano na ngayon? Inoorasan ko, guys. 10:41. 10:41, oh. Ayan, guys. At ako'y magpiprito ng jaran! <laughs> Yehey! May tuyo. <laughs> May tuyo. Or bulad sa Bisaya. May bulad.
Magpiprito ako ng bulad. At ang gagamitin ko sa bulad ay ang mantika ng baboy. Para hindi masayang yung mantika natin. Gamit natin sa bulad. Habang ang ating ano, ginataan ay pinapatuyo-tuyuan bago ilagay ang malunggay. Tanggalin ko muna ito, guys, at ilalagay ko yung kalamunggay. Ibabalik ko lang yan mamaya. Magpiprito muna ako ng daing, ay ng tuyo. Kamay na lang natin. Nakadikit sa tissue. Hinaan lang natin. At ilalagay ko na ang malunggay. Kita niyo ba, guys? Hinaan na natin ang apoy, guys. Basta malunggay na ang nilalagay. Para hindi siya mabigla ang luto. Yan, mas masarap pag may malunggay, guys. At mas masustansya, syempre. At haluin na natin. Ayun na ang tanglad, lumitaw na.
Lumitaw na ang tanglad. Dali lang yan maluto, guys. Kahit sa init ng sabaw, maluluto na yung malunggay. At ilagay ko na ulit itong ating pampakulay. <laughs> At babaliktarin ko na ang ating tuyo. Ang bango ng tuyo, guys. Titikman ko na itong ating gulay. Baka di na ako magdadagdag ng timpla, guys. Kasi, diba nagdagdag na tayo kanina ng konting asin. Tikman. Ang sarap. <clears throat> Okay lang, guys. Medyo matabang. Okay lang yan, guys. Kasi mayroon naman tayong tuyo. Okay na. Tapos na ako magluto, guys. Thank you for watching. Oh, kukunin ko na yung tuyo. At masusunog na. Okay, ah. Ang sarap ng ulam namin, guys. Kumakain ka rin ba ng ganyan? Thank you, guys. Thank you for watching.